Sira yung tube ng ano, cylinder block, ayun o. Ayan o, tagas. Mapatak dito oh. Ayan o. Ayan. Naku po. Buti sana kung papalitan to. Sira yan o. Yung tube mismo. Yun dito. Sira dito. Ito, ito, ito. Dito, naglilik yan dito. Naku po. Eh, ito na. So, ipatihaya ko na siya. Ito yung bantayan nyo pag ano, pag replacement na ano, yung steel bore. So, mga brand na aftermarket, bantayan nyo to. Ito. Itong tube na to. Dahil dito tatagas yung coolant. So, pinalitan ko ng steel itong alloy para pag binay-script, pag hinigpitan ko, mahigpitan siya maayos, hindi ma hindi mapipitpit to o masugatan para hindi maano yung uh, hose. Kasi pag naano yung hose, baka maglilik naman siya. So ito yung ginawa ko na nag-leak. Kaya bantayan nyo, dito yan siya oh. So tinanggal ko yung dito. Pag aftermarket, bantayan nyo to. Maaari double check nyo to. Dahil dito kakaroon ng leak, leaking ano ng coolant. So ayan, bantayan nyo yan. Alright, ito na yung may tagas. Obserbahan ko muna kung may pumapatak dito sa ilalim. Mga one hour. One hour eh. Kung may tatagas dyan, ibig sabihin, defective yung ginawa ko. So nilagyan ko na yung Vitagre. Yan. Yan. Yung may Vitagre na yan, siya yan. So obserbahan ko yan one hour. Maingay lang tong injector.
Alright. Alright. Two hours na ang pinaandar. So, wala namang tagas. Hindi na naman siya nag-leak. So, okay. All goods na to. So, wala siyang leak. So, okay. Okay na. Honda Click.